Ayan na guys yung resulta ng baha. Oh. Wash out yung mga tanim. Kawawa yung may nagtanim dito. Yan, ang ganda-ganda ka pa naman sana ng mga tanim. Lumago na. Dahil tinan mo itong dike na ginawa nila. Oh. Makitid, tapos hindi pa nila tinapos. Nakatiwangwang lang. Tingnan mo guys. Oh. Yan. Ganito kami dito guys kapag bumaha. Yan, parang mga sinampay ang mga basura guys. Dahil walang mga disiplina yung mga tao sa taas. Yan. Ganyan siya guys. Sobrang sayang pananim. Tingnan mo yung ano. Lumago na sana itong ampalaya. Ayan. Wala na. Mga okra, lahat. Madaming tanim dito guys. Buti kahapon nakakuha ako ng mga talbos. Yan siya. So yung tulay na malaki na yan. Oh. Dito yan. Oh. Dito yan nakalagay. Inanod na siya. Lalo na tuloy yung bumaha dahil sa pader na hindi tinapos. Yan. Yan. Ganito yung sitwasyon dito guys. Yan. Ang dami mga sinampay guys. Hanggang sa dyan, oh, kalahati yung gate ng tubig. Awa-awa. Yan sa baba ng mga bahay. Hanggang bubong. Buti hindi ito natumba kahapon. Laki na ng talong.